Nakita ng driver ang hindi dapat makita. Para maitago ang kahihiyan, Ashing Films. Kunwari minasahe niya ang kanyang mga mata. Ngunit napansin ito ng may-ari ng bahay. Diretso nitong tinanong kung ano ang nakita. Agad na naisip ni Balaram na may nakita siyang punong sagrado sa daan. Kaya't gumawa siya ng kilos na paggalang. Hindi ko akalain na ang mga salitang imbento ko lang ay paniwalaan ng mag-asawang kakauwi lang mula Amerika. Tapos, napatingin ulit si Balam ng palihim. Natakot siya kaya hinawakan niya ulit ang batok niya. Tinatanong siya ng lalaki kung ano na naman ang nangyari. Nagsinungaling ulit si Balam. Sabi niya, ang dinaanan nilang daan ay dinaanan daw ng Buddha, si Ashing. Nakatingin si Ashing sa dalawang iyon na para bang mga tanga. Iniisip ni Balam na siya ang pinakamatalino. Pagkatapos niyang may hatid ang dalawang tao, umuwi si Balam sa kanyang probinsya gamit ang sasakyan ng kanyang amo. Dahil sa kanyang pagmamayabang, pagkapasok pa lang niya sa nayon ay kanina pa siya patunag ng busina para ipagmalaki sa mga taga-nayon na may mag-ara siyang sasakyan. Pagkababa niya ng sasakyan, sa gitna ng paghanga ng mga kapitbahay, halata na sa paglakad niya pauwi na iba na siya. Pero agad siyang sinaway ng lola niya, ang ina ng tahanan. Sabi nito, yumaman na raw siya pero hindi nagpapadala ng pera sa kanila. Pagkalabas ni Balam ng pera, biglang nagbago ang pakikitungo ng lola niya, isang one hundred eighty degrees na pagbabago. Natatakot ang lola na mawala sa kanyang kontrol si Balam, kaya't pinag-asawa na siya nito sa isang dalaga. Pagkarinig niya noon, nagmatigas si Balam. Ayaw niyang mapagsamantalahan ng kanyang lola tulad ng ama at kuya niya, kaya't tuluyan siyang umalis ng nayon. Bumalik siya sa bahay ng amo niya at nagpatuloy bilang driver. Ngunit isang araw, habang naghahain siya ng tsaa sa may bahay, nainis ang may bahay dahil sa ginawa niyang pag-aayos ng kanyang pantalon sa harap nila. Isang bastos na kilos sa harap ng mga bisita, at nagreklamo pa siya dahil sa kanyang mga dilaw na ngipin na may masamang amoy. Naniniwala si Balam na siya ang pinakamalinis sa buong nayon. Tinitigan niya sa salamin ang kanyang mga ngipin na puno ng dilaw, si Ashing. Parang nakakadiri nga siya, Ashing Shadow. Ang laki ng galit niya, Ashing Films. At sa damdaming iyon ay nadagdagan pa ang pagkamuhi niya sa kanyang ama. Bakit hindi siya tinuruan ng kanyang ama kung paano magsipilyo? At pati na rin ang mga nakakasukang pagkilos na pagkakapa sa kanyang pantalon. Ito ang unang beses na nagsipilyo siya sa buong buhay niya, Ashing. Sinipilyo ni Ashing nang hanggang sa damyugo ang kanyang bibig. Ngunit hindi nito mababago ang matagal nang nandyan niyang mga ngipin na dilaw na dilaw. Tulad din ng kanyang pinagmulang hindi niya mababago. Birthday ng may bahay ngayon, Ashing. Gusto magpahangin ng may bahay na hindi marunong magmaneho, Ashing. Bilang katulong, hindi pwedeng tumanggi si Balam. Nagtampo ang may bahay, Ashing. Para itong baliw kung magmaneho. Kahit puno ng pag-aalala ang puso ni Balam, wala siyang magagawa, Ashing Films. At ang di inaasahang pangyayari ay nangyari nga, Ashing Films. Nabangga ng babae ang isang maliit na batang babae, Ashing. Agad silang natauhan sa pagkalasing dahil dito. Gusto ng mag-asawa na puntahan ang bata at tumawag sa pulis. Pero pinigilan sila ni Balam ng buong lakas. Ashing Films. Pilit silang binuhat pabalik sa sasakyan. Ashing Films. Pagkasigurong walang nakakita, umalis na sila sa pinangyarihan ng aksidente. Bagamat lubos ang pagsisisi ng babaeng may-ari dahil sa kanyang ginawa. Pag-uwi.
Acing Films. Si Balaram ay nagsikap na linisin ang sasakyan sa mga mantsa ng dugo. Acing. Alam kasi ni Balaram na maraming anak ang karamihan sa mga pamilya sa India, kung kaya't minsan ay hindi na nga maalala ng mga magulang ang pangalan ng kanilang mga anak. Iniisip ni Balaram na walang magrereklamo, kahit magsumbong pa ako sa pulis, hindi naman papansinin ang kaso ng isang tulad ko. Para sa kanya, matalinong desisyon iyon, dahil para sa kanya, magiging kakaiba na ang pakikitungo sa kanya ng mga amo. Ngunit kinabukasan, dahil dito, pinuri siya ng ama ng amo. Nagbago ang pakikitungo sa kanya ng mga amo. Naging sobrang malapit sila kay Balaram. Sinabi pa nga nila na, mula ngayon, magkakapamilya na tayo, Ashing. Hindi nagulat si Balam. Alam kasi niya na bunga ito ng kanyang katalinuhan kagabi. Ngunit sa sumunod na segundo, inilabas ng kuya ng amo niya ang isang salaysay ng pag-amin. Kunwari may tumawag sa pulis, Ashing Films. Si Balam ang magiging panagot. Hindi niya inakala na ang kanyang katapatan ay haantong sa isang nakapangingilabot na wakas. Ang mas nakakapanghihina ng loob pa, ay pumirma na rin pala ang lola ko sa isang pag-amin dahil sa pera. Parang sinasadya nilang itulak si Balam sa kamatayan. Tumingin siya sa kanyang amo sa gilid. Dahil sa pagkailang, hindi ito makatingin sa kanyang mga mata. Alam ni Balam na wala na siyang ibang magagawa. Kailangan na niyang pumirma sa pag-amin. Pero pilit pa rin siyang umingiti. Tawa rin sa sarili niyang katalinuhan. Tapos siya pa ang napahamak. Simula ngayon, Ashing Films. Si Baram ay nabubuhay na puno ng takot araw-araw. Natatakot siya na baka magsumbong ang pamilya ng batang babae. Natatakot din siya na baka dumating ang pulis. Ashing Films. Pagkaraan ng mahigit kalahating buwan, Ashing Films. Tinawag siya ng dating amo. Ang kanyang saloobin ay biglang nagbago ng husto. Dati nangako pa na ituturing siyang pamilya. Ah, ngayon naman ay inuutusan na siya. Ashing Films. Pinapaluhod si Balam para magmasahe ng paa. Ashing Films. Nang mga oras na iyon ay pumasok ang mag-asawang amo. Lumapit ang babaeng amo kay Balam at sinabi, dahil walang nakasaksi, itinuring na aksidenteng pagkamatay ang kaso. Ashing Films. Nang marinig iyon ni Balam, sa wakas ay nakahinga na rin siya ng maluwag. Pero sa isang iglap, sinipa siya ng kanyang dating amo at sinabing nagpapanggap lang siya. Bilang pangalawang asawa, labis siyang nagalit, diretsahang nakipag-away sa kanyang biyenan. Nagtapos siya ng pag-aaral sa Amerika. Hindi na niya kayang tiisin ang pagtingin sa mga mahirap na parang aso. Nang gabing iyon, pinagmaneho ng ikalawang manugang na babae si Balaram papunta sa paliparan para umalis sa lugar na lubos siyang binaygo. Pagdating sa paliparan, binigyan ng ikalawang manugang na babae si Balaram ng isang liham. Walang anumang sinabi at nagmadaling umalis. Nang buksan ni Balaram ang sobre, nakita niyang may laman itong pera, siyam na libong rupees. Marahil ito ay isang kabayaran para kay Balaram sa kanyang pagtanggap ng pananagutan sa aksidente. Ngunit ang kaunting halagang ito ay katumbas lamang ng tatlong buwang sahod ni Balaram. Para bang sa mga mata ng ikalawang manugang, ganito na lamang ang halaga ng buhay ni Balaram. Matapos malaman ang balita ng pagpanaw ng kanyang asawa, ibinuhos ng ikalawang Panginoon ang lahat ng kanyang galit kay Balaram. Sinampal siya ng paulit-ulit. Ang binatang ikalawang Panginoon na tila mahinahon at may mataas na pinag-aralan. Dito rin niya ipinakita ang tunay niyang ugali sa mga katulong. Kahit na araw-araw ay pantay ang pakikitungo niya sa lahat, Ashing, sa kanyang puso'y itinuturing niya pa ring hamak si Balam. Dahil sa sobrang pagtitimpi, Ashing Films, itinulak ni Balam ang pangalawang binata. Doon na sila pareho nagsimulang kumalma.
Asian Films. Ganito pala ang kapalit ng matapat na paglilingkod. Simula ngayong sandali, unti-unting sumibol ang sama ng loob at hinanakit ni Balam sa kanyang puso. Nang mga sumunod na tatlong araw ay hindi siya kinontak ng ikalawang binata. Akala pa ni Balam na tinanggal na siya sa trabaho. Ngunit pagbalik niya sa hotel, si Ashing, ang ikalawang binata ay lasing na lasing na. Samantala't lasing ito, walang pag-aalinlangang sinampal siya ni Balam. Pagkatapos ay sinimulan niyang isuot ang damit ng ikalawang binata. Sinukli ng maayos ang buhok, Ashing Films. Dahan-dahan niyang tinikman ang red wine ng ikalawang ginoo. Isang iglap, naisip ni Balam na marahil isang araw, makakamit din niya ang kanyang sariling tagumpay. Sa mga sumunod na araw, Asian Films, bumabuti ulit ang relasyon nilang dalawa. Nag-relax sina Balam at ang ikalawang ginoo. Sama-sama tayong magsisindi ng insenso at mananalangin. Sa huli, hindi naghintay ang ikalawang binata ng balita ng pagbabalikan ng kanyang asawa. Bagkus, ang inantay niya ay ang kasunduan sa diborsyo. Nang makita ang kanyang kalungkutan at kawalan ng pag-asa, nagluto si Balam ng tanghalian para sa kanya. Ngunit sinaway siya ng ikalawang binata at sinabihang umalis. Isang iglap, Asian Films. Nagtanto niya na naging hanggal siya sa paniniwala sa isang mayamang binata, magiging tapat siya sa sarili, Asian Films. At simula sa araw na iyon, sinimulan na niyang isipin ang sarili. Ginaya niya ang ibang driver, Asing. Pinapataas niya ng dalawa o tatlong beses ang presyo ng pagpapagawa ng sasakyan kapag nag-a-apply ng reimbursement. Ninanakaw niya ang gasolina sa sasakyan at ibinebenta sa iba. At gabi-gabi, naghahatid pa siya ng pasahero gamit ang kanyang sasakyan. Unti-unti, Asing Films. Lalong lumaki ang kanyang dagdag na sweldo. Ngunit hindi nagtagal, Asing Films. Biglang nilapitan ng panganay na anak ang bunso. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanilang pag-uusap sa labi, plano ng panganay na anak na palitan siya bilang driver. Agad na nakaramdam ng panganib si Balam. Kaya't nagpasya siyang bago pa siya matanggal, magplano ng mabuti para sa kanyang sarili. Mabilis na lumabas ang resulta ng eleksyon. Mali ang pinanagan ng may-ari ng lupa para mapanatili ang negosyo ng pamilya. Napilitang sumunod ulit ang may-ari ng lupa. Pero ngayong beses, apat na milyon ang hinihingi ng babaeng ministro. Lunes ng gabi ang takdang oras ng pagbibigay. Tahimik na inukit ni Balaram sa kanyang alaala ang oras na iyon. Samantala, sa Asian Films, bigla siyang pinuntahan ng anak niya sa probinsya at may dala pa siyang sulat. Naniningil ang lola niya sa sulat dahil pitong buwan na siyang hindi nagpapadala ng pera sa kanila, kaya dapat daw ay pakasal na siya sa pagtatapos ng taon. Kung hindi raw siya papayag, pupuntahan siya ng buong pamilya nila. Nababaliw na sa galit si Balam. Matagal na niyang gustong putulin ang ugnayan sa kanyang pamilyang mangungurakot. Kaya naman, matapos nilang maglibot sa zoo kasama ang anak niya, tinignan ni Balam ang tigre sa hardin na may matatag na desisyon. Sa pagkakataong ito, gagawin na niya ang tigreng isang beses lang lumilitaw sa loob ng isang daang taon. Gabi. Asian Films. Binabasag ni Balam ang bote. Ashing. Pagkatapos ay itinago niya ito sa ilalim ng upuan ng driver. Nang makasakay na ang ikalawang binata at makarating sa isang liblib na lugar, bigla siyang huminto at nagsabing sumabog ang gulong, at sinabing kung tutulungan nila itong ayusin, mas maaga silang makakarating. Nang malapit na ang oras na napagkasunduan, si Ashing, ang ikalawang binata ay bumaba para tingnan Ashing. Ashing. Si Balam ay agad na kinuha ang bote ng alak Ashing at mabilis na sinaksak sa ikalawang binata. Pagkatapos ay tumakas si Balam dala ang apat na milyon. Bigla na lang siyang humagalpak ng tawa sa loob ng sasakyan. Pagkatapos, tumakas siya patungong Bangalore gamit ang isang pekeng pangalan. Doon, isang buwan siyang hindi lumabas ng bahay. Para hindi mahuli, Asian Films. Ginaya na rin niya ang mga ginagawa ng mga mayayamang may-ari ng lupa. Diretso niyang dinalhan ng pera ang kapitan ng pulisya sa lugar na iyon. Agad siyang nakapagbukas ng kumpanya. Pinangalanan niya itong White Tiger Motors, Asian Films. Nagbago ang lahat sa buhay niya. Naging isang prominenteng tao pa nga siyang tumatanggap ng mga dayuhang bisita. Dahil alam lang niya sa India, ang tanging paraan para umakyat sa mas mataas na posisyon ang mga mahirap ay ang gumawa ng krimen at pumasok sa politika. Ang manok sa kulungan ay hindi na muling makakalipad. Ang kalayaang kanyang ninanais ay magiging kanya na magpakailanman.